Magandang umaga po muli sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Narito na naman po tayo sa ating pagtatalakay patungkol po sa mga katotohanan at doktrina sa Biblia at banal na kasulatan. Ating ipagpapatuloy ang ating segment, mga kapatid, ang nasusulat sa Biblia, Biblical Explanation. At ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa kulto at ang ating pong sasagutin na katanungan, paano po ba maituturing na kulto ang isang samahan? I would repeat, paano po ba maituturing na kulto ang isang samahan? Let us define first ng salitang kulto. Ang kulto ay nanggaling sa salitang Latin na cultus at nangangahulugan ng uri o sistema ng pananampalataya o pagsamba. Ang kulto ay grupo ng mga tao na nakabase ang kanilang mga paniniwala sa interpretasyon sa Biblia ng kinikilala nilang pinuno sa kanilang samahan. Ang kulto ay pagbaluktot at pagbaliktad ng mga biblikal na mga doktrina ng Kristyanismo at kadalasan partikular na pinagkakasalungatan ay ang paniniwala sa Diyos. Kaya yun po ang definasyon, mga kapatid, ng tinatawag nating kulto. Ngayon, sabi ng 1 Corinthians 11:19, sapagkat tunay na sa inyo'y mayroong mga hidwang pananampalataya, upang yaong mga napatunayan na ay mga hayag sa inyo. I would repeat to read this verse, mga kapatid. 1 Corinthians 11:19, sapagkat tunay na sa inyo'y mayroong mga hidwang pananampalataya, upang yaong mga napatunayan. So may mga hidwang pananampalataya po pala na napatunayan na. At itong mga mayroong mga hidwang pananampalataya is they were in the church. At sabi po doon, mga kapatid, ay upang yaong mga napatunayan na ay nangahayag sa inyo. So, ang tanong nga po, paano maituturing? Paano mapapatunayan ang isang samahan kung ito ay kulto? Ngayon, mga kapatid, ipagpatuloy natin. Sa 1 Timothy 4:1 hanggang 3, ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya. Mga kapatid, itong mga cultic group, it will appear in the last days. And we are in the last days, mga kapatid. Ulitin natin ang pagbasa. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat. So itong mga cultic group, mapanghikayat ang kanilang espiritu at sa mga aral ng mga demonyo. So mayroon silang mga doktrina, mayroon silang mga aral, at it's considered as aral ng mga demonyo. Verse 2, sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao na nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan. Bakit binabanggit na nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan? Is because their doctrines are not biblical. Kaya lahat po yun false. Kasi nagiging totoo lang naman ang doktrina kapag ito po ay biblical. Pero kapag taliwas po ito sa itinuturo ng Biblia, it is considered as false or kasinungalingan. Muli, sabi niya, sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao na nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan na hiniruhan ang kanilang mga sariling budhi ng waring bakal na nagbabaga. Mga mapusok po itong mga nasa kultik, talagang makikipagpatayan, makikipag-away ang mga yan, makikipagdebate yan. Kasi talagang parang bakal ng mga nagbabaga ang mga yan. Verse 3, na ipinagbabawal ang pag-aasawa. Isa po yan sa mga doktrina ng cultic group na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamang kati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisisampalataya at nangakakaalam ng katotohanan. Ang iba dyan, ipinagbabawal kumain ng baboy. Ang iba naman, ipinagbabawal kumain ng mga hipon, everything. So, ang sabi ng Bible, ipinag-uutos na lumayo sa mga lamang kati. So, ito po mga kapatid ay mga bahagi lamang po ng doktrina ng mga cultic groups. At tingnan po natin pa mga kapatid. Sabi ng Galatians 5:19 hanggang 21, at hayag ang mga gawa ng laman. Mga kapatid, yung hidwang pananampalataya, ito ay isa sa mga, sabihin natin, gawa ng laman. Work of the flesh. Sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyusan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at mga katulad nito. Tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpaunang ipalaala sa inyo, sabi ni Pablo sa mga taga-Galatians. Tungkol saan po? Sa mga hidwang pananampalataya. Tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipalaala sa inyo tulad sa aking pagpapalaala ng una sa inyo. So, inuulit-ulit ni Paul na ipalaala sa mga Galatian churches ang mga bagay na ito, at kabilang nga po doon yung mga hidwang pananampalataya na ang mga nagsisigawa ng mga gayon, tulad po ng Binasa natin kanina, isa nga po doon ang hidwang pananampalataya, sabi niya, na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. So hindi raw po sila magsisipagmana sa kaharian ng Diyos. Kaya mga kapatid, sabi doon, sapagkat tunay na sa inyo'y mayroong mga hidwang pananampalataya upang yaong mga napatunayan na ay mga hahayag sa inyo. So balikan natin mga kapatid, ang sinasabi kanina, ito po ay hayag o gawa ito ng laman yung hidwang pananampalataya. Kaya muli, para masagot po natin ang tanong na paano po ba mapapatunayan, paano po ba maituturing na ang isang samahan ay kulto? Dito sa 1 Corinthians 11:19, sapagkat tunay na sa inyo'y mayroong mga hidwang pananampalataya. Pinatunayan naman talaga ng Bible na mayroon na pong mga hidwang pananampalataya upang yaong mga napatunayan na ay mga hayag sa inyo. So, ngayon, paano natin mapapatunayan? Paano natin maituturing? Tingnan natin mga kapatid. Para po madali natin ma-differentiate, madali natin ma-distinguish ang isang group kapag kulto ito, mayroon po tayong tinatawag na mga major doctrines at mayroon tayong tinatawag na minor doctrines. Sa major doctrines, napapabilang po dyan ang theology. Ang theology ay pag-aaral patungkol sa Diyos. Christology, pag-aaral patungkol kay Kristo. Angelology, pag-aaral patungkol sa mga anghel. Anthropology, pag-aaral patungkol po sa tao. Soteriology, pag-aaral tungkol po sa kaligtasan. Eschatology, pag-aaral po sa mga huling bagay. And then bibliology, pag-aaral po patungkol po sa Biblia. Pneumatology, pag-aaral patungkol sa banal na espiritu. Demonology, pag-aaral patungkol po sa demonyo. And then hamartiology, pag-aaral patungkol po sa kasalanan. And then ecclesiology, pag-aaral patungkol po sa iglesia or church. So these are na kilala po sa theology na systematic theology, yung 11 systematic theology. These considered as major doctrines. Ngayon, ano po yung mga minor doctrines? Ordinances. Halimbawa po, yung ordinances, yung halimbawa, yung baptism, communion, yung mga minor doctrines pa, yung mga practices. Ano pa po yung mga rituals? Ulitin ko, ang minor doctrines is ordinances, practices, at saka rituals. At example nga po doon sa mga ordinances ay yung baptism and then communion. Ngayon, mga kapatid, paano po natin mapapatunayan o maituturing na kulto ang isa pong samahan o grupo kapag ihambing po natin ang major doctrines at saka minor doctrines? Tingnan po natin, mga kapatid, sa mga susunod. Okay, major doctrines at saka minor doctrines. Halimbawa, ang major doctrines ay parehas na pinaniniwalaan. Ang minor doctrines ay parehas na pinaniniwalaan. Ang labas po nun ay same denomination. Nakukuha po ba natin? Ulitin ko, kapag kinumbine ang major doctrines, naniniwala sila sa major doctrines, yung 11 systematic theology. At naniniwala din sila sa minor doctrines tulad po ng mga ordinances, practices, at saka mga rituals. So, ang tawag po doon ay same denomination. Next po, mga kapatid, kapag ang major doctrines lang ang sinasang-ayunan at hindi sila nagkakapareho sa minor doctrines, ang tawag po doon, mga kapatid, ay different denomination. I would repeat, kapag halimbawa, sabihin natin, nagpapareho sila o nagsang-ayon sila sa major doctrines, yung 11 systematic theology, at nagkakasalungatan sila sa minor doctrines tulad po ng mga ordinances, practices, at saka rituals, ang tawag dyan ay different denomination. At bibigyan ko po kayo ng different denomination, mga kapatid. Halimbawa, sa Protestant denominations. Lahat po naman po na umalis sa Catholic, ang tawag dyan ay mga Protestante sa pamamagitan po ni Martin Luther King. So, dyan po, mga kapatid, makikita natin ang mga Protestant denomination, kagaya po ng Lutheran, Methodist, Baptist, Evangelical, Pentecostal, Presbyterian, Full Gospel. Ang mga yan ay nagkakasundo-sundo po yan, mga kapatid, sa tinatawag natin na major doctrines, which we called it 11 Systematic Theology. Pero pagdating po sa mga minor doctrines tulad po ng mga ordinances, practices, at saka mga rituals, medyo may pagkakaiba sila. So ang tawag po doon, mga kapatid, ay different denomination. Ang next po, mga kapatid, kapag hindi na po nagkakasundo o magkasalungat na po sila sa major doctrines at nagkakasundo lang sila sa minor doctrines, yan po ang we call it cult, mga kapatid. Kasi, ulitin ko, hindi po sila nagkakasundo-sundo sa major doctrines, pero nagkakapareho sila sa tinatawag natin na minor doctrines, ang tawag dyan ay cult. Bakit, mga kapatid? Dahil hindi sila naniwala sa tinatawag natin na major doctrines, which we call it 11 Systematic Theology, at kasama nga po doon ang Doctrine of God, Doctrine of the Bible, Doctrine of Christ, Doctrine of the Holy Spirit. At dito sa minor doctrines, ikakaisa sila sa tinatawag natin na ordinances, practices, at saka rituals. Pero makukonsider sila na kulto kapag hindi sila sumasang-ayon o hindi sila kasang-ayon sa major doctrines. Tingnan po natin ang mga examples lang po ng mga cultic groups. Ito po ay mga ilan lang po ito. Pero marami pa ho ang mga cultic groups tulad po ng Mormons.
Mas naniniwala sila kay sa sulat ni Smith, Jehovah's Witnesses. Ang sinasabi po nila doon, mga kapatid, ay ang sasabihin natin na marami silang doktrina. Example po na itong earth, ito daw po yung tatahanan ng mga tao. At so marami silang mga doktrina when it comes to salvation. And then Seventh-day Adventist, makikita po natin mga kapatid yung kasulatan po na kanilang pinangahawakan. Yung kay, hindi ko po maisip. So itong Seventh-day Adventist, mga kapatid. And then sunod po yung oneness na naniniwala sila na iisa lang ang Diyos. Si Kristo ang Ama, si Kristo ang Anak, si Kristo ang Espiritu Santo, at naniniwala sila na one God in three manifestation. So yun po ang tinatawag natin na mga oneness. At saka yung Iglesia ni Cristo ay kinoconsidered po ito, mga kapatid, na kulto kasi sa kanila si Kristo ay hindi Diyos, kundi si Kristo sa kanila ay tao lamang po. So in other words, hindi sila sang-ayon sa tinatawag natin na major doctrines. Kaya we consider them as cults, mga kapatid. Kaya makikita po natin na, excuse me po pala, yung kay Seventh-day Adventist kay Ellen G. White. Yun po yung kanilang medyo pinanghawakan. Kaya yun po yung mga tinatawag natin, mga kapatid, na we can consider them as cultic kasi hindi sang-ayon sa major doctrines. Tulad ng sinasabi ko kanina, kung sang-ayon lang sa minor medyo nagkakasalungatan lang sa minor doctrines, different denomination lang yon. Okay lang po yun. Kaya dapat ang mga Baptist, Methodist, Pentecost, hindi dapat nag-away-away kasi nagkakaiba lang naman po ang mga yan pagdating po sa mga minor doctrines. Pero sa major doctrines, nagkakasundo-sundo yan. Pero the moment ang isang grupo samahan ay hindi na po sumasang-ayon sa major doctrines tulad po sa doktrina ng God, doktrina po ng Scripture, doktrina po ng tinatawag natin kay Kristo, Holy Spirit, aba matatawag po yan na kulto kasi hindi sila sumasang-ayon sa major doctrines. At tulad nga po ng sinasabi ko, mga kapatid, ang Mormons ay meron silang pinaniniwala na aklat, Jehovah's Witness ay meron silang iniwala aklat, Seventh-day Adventist meron din po. Ang Oneness ay paniniwala naman po nila sa Diyos na isa lang ang Diyos in three manifestation. Iglesia ni Cristo naman ay naniniwala si Kristo ay tao lamang. So, considered sila doon kasi apektado yung major doctrine. Sana po makuha po natin, mga kapatid. Ngayon, kung ang hindi na sinang-ayunan ang major doctrines at hindi pa sinang-ayunan ang minor doctrines, nakukonsider po ito as occult.
Ulitin ko, kapag hindi na po sang-ayon sa major doctrines at hindi na po sang-ayon sa minor doctrines, it is considered as occult. At example po sa mga occultism, isa sa mga occultism, ito po ay bahagi lamang, marami pa mga occultism na mga grupo, tulad po ng PBMA. Iyan po ay kinukonsidered po na sila po ay occult, ano, sa makikita po natin. At maging po ang Satanism ay kinukonsider po silang occult kasi ang mga practices nila, hindi na po ang mga paniniwala nila at practices nila ay hindi na po sang-ayon sa major at hindi na po sang-ayon sa minor. Muli, mga kapatid, that's how we distinguish sa tinatawag nating kulto. Balikan po natin, mga kapatid, ang sinasabi kaninang kulto para po mas lalong maunawaan. Kapag medyo nagkakaparehas lang po sa mga minor doctrines tulad po ng ordinances, practices, at saka rituals, at hindi sila sang-ayon sa major doctrines, it is considered as cult. Kailangan yung 11 systematic theology, yung ay nagkakasang-ayon sila para hindi po makonsidered sila na kulto. Pero kapag hindi sila sumang-ayon, one of the major doctrines na tinatawag natin, they are considered as cult. At pagpapatuloy po natin, anong sabi po dito sa 2 Corinthians 11:4? Sabi ni Pablo sa mga taga-Korinto, sapagkat kung yaong paririto ay mangaral ng ibang Jesus na hindi namin ipinangaral o kung kayo'y nagsisitanggap ng ibang espiritu na hindi ninyo tinanggap o ibang ebanghelyo na hindi ninyo tinanggap ay mabuting pagtiisan ninyo. Mapapansin po natin, mga kapatid, sabi dito ni Pablo, ang mga kinukonsider na hidwang pananampalataya ay yung mga ngaral ng ibang Jesus, ibang espiritu at ibang ebanghelyo. At dagdag pa ho ni Pablo sa mga taga-Galatians, Galatians 1:8 hanggang 9, datapwat, sabi ni Pablo, kahimat kami o isang anghel. Pag sinabing datapwat, kahimat kami, o yung mga buong mga alagad, o isang anghel na mula sa langit, ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo maliban sa ebanghelyo ni Kristo, ay sabi ng Bible na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil, mga kapatid. Yun po ang sinasabi. Ulitin natin, datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay matakwil. Mga kapatid, sa kaalaman po ng marami, ang ebanghelyo po ay yung buhay ng ating Panginoong Yesus. Mga kapatid, yun po, siya ay nabuhay, Siya po ay namatay, siya ay inilibing, at siya ay nabuhay na maguli. Yan po ang conclusion, mga kapatid, ng tinatawag nating Ebanghelyo or Gospel. At ang Gospel ay kilala po natin sa lahat ng finished work of our Lord Jesus Christ sa krus ng Kalbaryo. At kasama nga po doon, mga kapatid, na tayo po ay pinatawad, tayo po ay pinalaya, tayo po ay iniligtas, tayo po ay pinagaling, at tayo po ay mga pinagpala. Yan po ay mga finished work ng ating Panginoon Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. At ngayon, kung mayroon pang beside po doon na magsasabi na ang kaligtasan ay labas po doon sa Ebanghelyo at sa finished work of our Lord Jesus Christ, aba mga kapatid, ang sabi ni Pablo, datapwat kahimat kami, kahit magpapakilalang alagad yan, o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. So, at ang sabi ng 9, ayon sa aming sinasabi ng una, noong pa inuulit-ulit ni Pablo ito, ay muling gayon ang aking sinasabi ngayon. Kaya repeated, repeated, tulad ng binabanggit natin kanina, paulit-ulit na pinagpapauna, palaala sa atin ang tungkol sa hidwang pananampalataya. Kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na, ay matakwil. So ang sabi dito ni Pablo, ang mga hidwang pananampalataya, yung mga kulto, ay dapat po yan matakwil. Kasi iba po ang ebanghelyo nila sa ebanghelyo na tinanggap na at naisulat na, mga kapatid. Kaya patuloy po natin, ano po ang mungkahi ni John sa mga ganito na mayroong mga ibang aral, sigan John 1:10, kung sa inyo'y dumating ang sino man, regardless kung anong relihiyon, regardless kung anong denominasyon, regardless kung anong grupo, regardless kung anong iglesia, sabi na, at hindi dala ang aral na ito, aral, yung ebanghelyo nga po, yung finished work of our Lord Jesus Christ, na isa nga po doon mga kapatid ay yung kaligtasan, na walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit na sukat na ikaliligtas ng tao, kundi ang pangalang Jesus. Sa Acts 4:12, mga kapatid. At ngayon may magtuturo na beside kay Christ ay mayroon pang ibang tagapagligtas. Aba, mga kapatid, sabi ng Bible, ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay at huwag ninyo siyang batiin. Mga kapatid, kung tayo man ay aalokin ng mga cultic group at sasabihin natin, makipag-aral lang kayo, makinig muna kayo, ano kayo, hindi po, kasi ma-brainwash po tayo niyan at tayo po ay mahihiruhan ng kanilang mga budhi na sasabihin natin na hiniruhan ng mga kasinungalingan. Kaya mga kapatid, ulitin ko, kapag sabi nito ni Juan, ni Apostol John, kung sa inyo'y dumating ang sino man.
At hindi dala ang aral na ito, doktrina. Ano yung aral na dala-dala ng mga alagad? Yung Ebanghelyo. Yung Ebanghelyo nga po, yung gospel that is the finished work of our Lord Jesus Christ. At doon nga po sa finished work of our Lord Jesus Christ na tayo po ay saved, forgiven, delivered, healed, at saka blessed. Kapag hindi po ito ang dala-dala niya, ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay. Mga kapatid, huwag daw tanggapin sa bahay. Kasi ang iba niyan ay kumakatok, nagbabahay-bahay, kung ano-ano po, mga kapatid. Kapag alam po natin na ito ay cultic group, huwag po natin tanggapin sa ating bahay. Ang sabi nga ng Bible ni, huwag ninyo siyang batiin. So yun po ang palaala na Apostle John na tayo dapat ay maging cautious, maging aware at maging maingat sa mga cultic group. Dahil ang mga ito ay mga nagbabahay-bahay at ang sabi nga, huwag natin tanggapin at ni batiin ay huwag po natin babatiin. Kaya ang sabi ng Bible, mga kapatid, ang may mga daladalang mga hidwang pananampalataya ay matakwil. Muli, mga kapatid, ang tanong, paano po ba maituturing, mga kapatid, na kulto ang isang samahan kapag hindi sila sumasang-ayon sa major doctrines which we called it 11 systematic theology, at doon lang po sila sumasang-ayon sa mga minor doctrines, sabihin natin mga kapatid, yung ordinances, practices at saka mga rituals, ay considered po sila as cult. Hindi lamang po muli makukonsidered o maituturing na kulto ang isang samahan kapag lahat ay agree sa major doctrines which we called it 11 systematic theology. At kasama nga po doon na ang ultimatum dapat nating basihan ay Biblia. Kaya kapag mayroon pa silang basihan na labas sa Biblia, it is considered as cultic kasi ang Bible is one of the major doctrines. At maging sa Diyos, ang Diyos ay pinapaliwanag na there is Father, there is Son, and the Holy Spirit. At kung sasabihin naman ang Diyos ay isa lang, siya ang Ama, siya ang Anak, Espiritu, so it's considered cultic kasi hindi siya sang-ayon sa major doctrines. At kung ang sinasabi ng Bible na si Kristo ay anak ng Diyos, ay sinasabi ngayon siya po ay tao lamang, ay makukonsider silang cultic kasi hindi sila sumasang-ayon nga po sa major doctrines which we call it systematic theology. Kasi ako po mga kapatid, napakasimple lang naman po eh. Tulad ng sinasabi ko, kung ang anak ng kalabaw ay kalabaw, ang anak ng pusa ay pusa, ang anak ng aso ay aso, ang anak ng tao ay tao, ang anak ng Diyos ay Diyos. Ngayon, kung hindi po tatanggapin yan ng ibang mga samahan, so they were considered as cult. Kaya muli, mga kapatid, Naway nakatulong po ito sa atin sa ating pong pagsasaliksik, pagsusuri ng banal na kasulatan at paghahanap ng katotohanan. At naway nakatulong po ito. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Lito, na laging nagsasabi, mahal na mahal po tayo ng ating Panginoon. God bless you po at pagpalain tayo ng Panginoon.